Mabigat hindi na ako matulog pa. Isip bakit hindi ko napupunan. Pagkaaway natin kailan mauubos yan. Pag wala ako saan ka pa pumupunta? Sinubukan ko na mga song dito na lamang yung kaya. Ako lang nagpadama na mahiwaga ka ang kaso lang akala mo palagi na tama ka. Huwag mo gawing lampa. Ilang beses ko na rin ito na nadadama. Pasensya nauubos na. Mga luhang sinabay sa tungga. Baka walang kasiguruhan dapat o walang kabuluhan yung mga yakap. Dapat nung una iniwanan mo na kagad. Di yung pinatagal na pinatagal. Sino ba sa atin ang pinakahangal? Akala ko ba ako pinakamahal mo? Oh, naniwala naman ang iyong puso na unti-unti mong inabuso, na unti-unti nang gumuguho ah.
Dalawang blunt para sa aking crew. Down on on the loop. Ah, city pinaasin ng mga goons, uh, lahat ng mga tropa talagang di na broke. Apat na linyang coca, dito matalab yung smoke. Hundred bands, let it dance. Baby bless, say my name. Shake that ass. Ay, ay. Sabi niyang tare, she said that I got it. Kuha niya yung galit, sa akin ang galing. Kaya sinungaling, di mapaamin, di niya mabaling sa iba kahit hindi siya sa akin. Kahit alanganin, handa akong tawagin. Kaya lang siraan, di mo kaya sirain. Damahin mo aking presensya, di mo kaya basagin. Uh.